Okay, Yamaha YTX. Ang issue po nito ay hindi na daw po makikirad. Kaya dinala dito, tulak-tulak na. Ngayon ay kinalas ko po itong kanyang cover ng kanyang crankcase, tagiliran. Pero bago ko po kinalas ay inalis ko po muna ang kanyang langis din rin. Mapapansin po natin, napakaitim ng langis. At saka, kakaunti na po yan. Sunog na sunog na. Yan. Masipag mag-change oil ang may-ari nito. Yan. Ito po yung cover ng kanyang crankcase. Itim na itim na po. Yan. Nasunugan ng langis. Ito po ang nakita ko sa loob. Pagkabukas na pagkabukas, ito po. Mapapansin po natin ay parang sa piston pero hindi naman papasok doon ang galing sa loob ng sigunyal dahil may mga oil seal. Ito po ay clutch lining. Ayan. Ito po pala yung may-ari. Yan yung may-ari nitong gagawin natin. Nabuksan na po natin ang crankcase. Yan po ang ating nakita. Napakadilim. Ayan. Oh. Ayan, medyo madilim. Maulan po kayo. Ayan. Inalis ko na po yung lining. Oh, napakadilim. Kung mapapansin niyo po, ang lining po ng YTX ay tatlong piraso. Ang nakita ko pong buo ay dadalawang piraso na lamang. Durog na po. At ang naging dahilan po ng pagkadurog ay kulang sa langis. Yan. Hindi na po nababasa, hindi na po nalulubricant ng langis. Yan, makikita po natin tuyong-tuyo. Dumami ang gastos. Magpapalit na rin tayo ng pressure plate. Kung regular po sana niyan chinecheck ang kanyang langis, hindi po sana magkakaganito ang kanyang makina. Ayan. Kaya napakahalaga po ng regular na pag-change oil. Ayan, ayan, dami po. Ayan. Ngayon ay may nagtatanong po, baka daw po maapektuhan ang loob ng makina. Nakapasok sa sigunyal. Parang may chance po, pero maliit ang chance na makapasok sa loob ng sigunyal ang mga tatal.
Obserbahan pa rin po natin mamaya pagkakabit kung ano ang magiging resulta ng tunog ng kanyang makina. Ito po, kaya umistak. Yan. Ito pong maliit na ito, pumalang na po dito sa pinion gear. Kaya hindi na po niya makiran kanina. Yan. Ulitin ko po, kailangan po natin ang regular na pag-change oil. Kung hindi po tayo nag-change oil, ay check po natin ang level ng ating langis. Update ko po kayo mamaya pagkakabit. Nabili pa po ng pyesa yung may-ari. Okay. Ito na po mga kamamba. Yung inaantay kong pyesa dumating na po. Kailangan po natin itong langis yan, basahin ng langis bago po natin ikabit. Okay. Malinis na po natin ng kahit papano itong kanyang clutch housing, crankcase. Ito po yung kanyang cover. Malinis ko na rin po. Hindi po masyadong malinis, gawa ng tumigkal na ang kanyang langis. Sa pagkakabit po ng clutch lining, ito po na may tatatlo kaya hindi tayo maliligaw. Una po natin lalagay ang lining. Okay. Sunod po itong pressure plate. Yung pong matalas, doon nakaharap. Sa makina nakaharap yung matalas. Dahil may side po ito na matalas. Okay. Sunod po ng pressure plate, ito uling clutch lining. Okay. Sunod po, ito po uling pressure plate. Yun, matalas po itong kabilang side. Yun po ang harap sa makina. Okay. Last. Okay. Ganyan lang po kasimple ang pagkakabit ng clutch lining. Subalit ito, ang kailangan po natin galaw-galawin. Yan. Yan po ay importante. Kinakailangan gumagalaw siya para siguradong maganda ang hapit ng ating clutch lining. Okay. Ito nga po pala, kung makikita po natin itong butas na to, ito po may bulitas. Ingatan po natin mahulog dahil pag nahulog po yun, mawawala ng silbi ang ating trabaho dahil hindi gagana ang ating clutch. Okay. Kabit na po natin itong kanyang cover. Yan. Ganyan lang po kasimple yan. Okay. Tapos po, itong clutch spring.
Ayan. Clutch spring. Simple-simple po. Kayang-kaya po natin itong gawin. Hindi na po natin kailangan pang pumunta sa shop para magpapalit ng lining. Isa pa, napakaluwan pong tanggalin ang cover ng ganitong YTX. Itong crankcase, napakaluwan. Hindi mo na kailangan magtanggal pa ng footrest. Itong footrest na ito. Sa mga Rusi, TMX, hindi na kailangan pang ibaba. Dito po, hindi na. Okay. Okay, higpitan na po natin ang ating clutch housing. Subukan po natin yung play ng kanyang mga plate. Yan, okay. Maganda po ang kanyang play. Okay na okay. Suwabe, suwabe. Okay, ayan na po. Hinihigpitan na po natin isa-isa ang kanyang mga tornilyo. Yan po naman ay isang sukat. Pantay-pantay. Higpit na lang po natin ng mabuti para maiwasang dumulas. Okay. Ayan na po, naikabit na po natin ang cover ng crankcase, ang kicker, at saka bagong oil filter. Pagkakabit po ng oil filter, nautal na po, pasensya na, maulan. Yung may spring po ang unang ipapasok. Okay. Okay, ganyan lang po kasimple ang pagkakabit ng ating clutch lining sa ating motor YTX. Hanggang sa susunod pong video, at maraming salamat sa panonood.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.